Isinaayos ang isang Farm to Market Road o FMR ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang nag-uugnay sa mga dating liblib na barangay ng Cabatuan at Colosboa sa sentro ng bayan ng Cuyapo sa Nueva Ecija. Binanggit ni DPWH Secretary Manuel M. Bonoan na base sa ulat ni DPWH Regional Office 3 Director Roseller A. Tolentino, ipinatupad ng DPWH Nueva Ecija First District Engineering Office o DEO ang proyekto ng Barangay Cabatuan hanggang Barangay Colosboa FMR o Farm to Market Road. Kasama sa proyekto ang pagtatayo ng 1.2 na kilometro ang haba, 5 metrong lapad, dalawang lane na kalsada gamit ang Portland concrete cement pavement, pinalakas ang aggregate sa base course, reinforcing steel at structural concrete. Sa pagpapabuti ng lumang maputik hanggang sa konkretong sementadong kalsada, ang oras ng paglalakbay sa pagitan ng malalayong komunidad at municipal proper ng Cuyapo ay naputol mula isang oras hanggang 20 minuto na lamang. Ang pagtatayo ng Barangay Cabatuan hanggang Barangay Colosboa FMR sa halagang 11.94 million pesos ay pinondohan sa ilalim ng Convergence Program sa pagitan ng DPWH at Department of Agriculture.